Yes sir, medyo kuan gyud among aggressive among preparation karon kay gihimuan gyud namo basihan ang Super Typhoon Odette last 2021. So kung makita ninyo sayo may nagpakita o nagpagawas og executive order si Mayor to ensure sa safety gyud sa tanan constituents, mga estudyante ug ang mga trabahante nga dili pud makuan kay amo mong experience last Odette is nagkalisod naman mi pagpauli sa mga trabahante, pag worsen sa sitwasyon. So mao to nga karon murag amo jud gi-ensure nga early ang preparation jud by early ang ano ang advisories. And then this afternoon nag-conduct mi og pre-disaster risk assessment. Among gi-convene ang council sa MDRRMC sa Tubay, chaired by our municipal mayor. So maski Sunday, kalag-kalag, ito nga gid si mayor ug ang mga members sa council para gyud hisgutan ang mga preparasyon para sa nagsingabot nga bagyo kay again wala mi nag complacent kay basin og ma-surprise na lang ta ba, quote in an nga unprepared. So mao to among gi-ensure gyud. So ana pa siya karon, sir.
Sir, Sa in terms of preparation, kumusta, sir, ang atong nga mga assets ba nga pwede nato magamit in case no nga dunay kusog yun, no nga pagbundak sa ulan, dunay pagbalod sa kadagatan? Sayon man ta, sir, nga tong area das Tubay, usahay gani dunay maglandslide, unya duna po'y mga namuyo, sir, bas kilid sa mga kabaybayunan. Kumusta po ang atong close coordination ani, sir, labi na gyud sa barangay?
Yes sir. Actually, during sa mong PDRA kagaina, alauna nag-start. Naman ang mga barangay captains o uban nga mga kagawad, representative sa kapitan. Na-discuss gyud dito, sir, ang labi na gitong mga high risk nga as early as tomorrow morning mag-preemptive na gyud mi katong mga high risk. Ibutang na gyud namo sila sa safe area sa evacuation center para iwas gyud sa disgrasya kay kung nanalig ka sa tunga-tunga sa kakusog sa hangin, delikado pati ang kinabuhi sa responders. Unya, in terms sa logistical needs, preparation, actually naka-standby na gid mi karon og fuel, niya ang mga vehicle, sa dam, and then mo nagtapod mi sa SRMI since member man namo sila sa council, stakeholder man namo sila, among gi-tap sila nga maka-augment pod og mga sa dam at to support sa evacuation or sa preemptive evacuation. And then mga chainsaw para gyud nga kuan kay amo laging kuan is na overwhelm mi sa Odette nga daghan kay mga tumba nga kahoy nya gamay ra mig chainsaw mo to nagrental pa gyud mi. So naa mi upat karon nya napoy sa mga barangay nga naka-standby.
So murag makaingon mi nga ang preparasyon karon sa LGU Tubay medyo luag-luag compared sa katong Odette. Kaya again, mao kita mong lesson learned ang sa Odette nga panghitabo. So murag karon aggressive jud mi, murag conservative among preparation. Thankful pud mi sa mga partner agencies namo, 29th IB, Second PMFC, PNP, BFP, Coast Guard kay ning commit po sila sa ilang mga resources. So magpa-augment po sila tomorrow. So actually ugma, sir, namin situational briefing ugma or situational update briefing with our mayor sa kuan para unsay mga updates para mahimay-himay pa gyud kung unsay mga angay buhaton para ma-secure gyud ang safety sa mga constituents o ang properties, ma-minimize ang damages.
Yeah. Sir, kung ato nga basihan ang forecast, no, sa bagyong Tino, kung baga, sir, sa karon nga tuig, kini sir karon ang bagyong Tino nga medyo sa lantaw nato, sir, medyo kusog-kusog nga moagi karon diri sa atoa, sir.
Yes, sir. So far after Odette, kani si Tino murag mo ay kusog nga forecast ni PAGASA pod nga mosud sa ato AOR or maapektuhan ang AOR sa Tubay.
Yeah, in terms of preparation, sir, sayod ta nga kita sa nga mga kita diya sa MDRRMO sa mata karon unya gapigayon ta, sir, no, nga mga training. Kumusta, sir, in terms of well trained ba kining atong nga mga ginsakpan diha, sir, sa pagatubang nining susama nini nga mga pagpangandam nato sa kalamidad, sir?
Yes, sir. Actually, naka advance advance na ta og training sa ato mga personnel. Pero di gyud na may igo nga kuan, sir, nga ra og mga kumpiyansa ba kay 26 ra biya mi, ay ka 27 ko, sir, sa opisina. So 27 ra mi nga personnel nya, given nga 8 coastal barangays ang na 8 ka coastal barangays ang Tubay. So dako-dako gyud man na nga ang among approach, although nagpa-training ta sa atong mga personnel, pero ang among initiative with for the support of our municipal mayor, chairperson sa MDRRMC, ang pag-activate or ang pag capacitate sa mga barangay emergency response team. So nakapa-train po ta sa mga barangay na po sila line up sa ilang responders sa mga barangay nga kabalo pod, no, na train pod sa buhaton, and then na workshop po nato sila sa contingency planning sa flood kay since ang ato top 1 hazard diri sa Tubay is flood man. So Makaingon po ko nga medyo naanay kuan, nanay mas risk of responders ang barangay.
Pero kining mga kuan, sir, kining mga residente na to das Tubay, na magoy uban na gyud, sir, di malikayan ba ni mga gihig-ulo ba? Bisag unsa na to ga pahinumdom, nagyoy magmingon nga bisag mo doon na mga force evacuation nga itong ipatuman, pero uban magpaggahi gyud. Kumusta man po diha sa Tubay, sir? Mosunod ba ni sila kung sa mga kamanduan nga itong ipakanaog diha?
So far so good, sir, sa amo experience. Di na pud kay sila inana kagahi kay murag na open up na pud ilang mga mind ba kay katuling sa Odette nga di mi mabakwit kay wa pa mi ka-experience og baha sukad sa akong pagkatao dinhi, tiguang na lang ko sa akong pagpuyo dinhi nga lugar, wala man mi naka-experience og baha. Here comes ning baha nga di lang namo kaya i-rescue sila, so ako silang giignan nga napanaka na lang mo lubi nga di mo mabot sa baha kay di na pud mi mo risgo sa among kinabuhi kay tao ra pud mi, di mi mga robot. So sa una, pero karon wala na kami ana, sir. Unya ako gyung gipaingon sa mga barangay nga magrekorida gyud sila sa preemptive niya naay ordinance. Then natakot po na gay na sa meeting nga unsay buhaton kung mo refuse. So in the event nga mo refuse, ako silang giignan nga pasign og waiver, pero after all, pag sign sa waiver, amo gyapon silang i-ensure nga ma ano ma ma-evacuate. So siguro magdala nami og PNP para gyud nga maano ba, ma-force gyud namo sila evacuate kay safety ra mo nila ang atong ginatan-aw. Pero so far, sir, sa mga katong maniagi nga mga weather disturbances, wala man pud so far naka-experience sa pagkakaron nga na mga gahi og salabutan. Kay before, ang reason, sir, is anak akong baboy. So among gibuhat, amin nang imong baboy, imong mga baktin kay among ikarga sa basket, butan namo sa kuan para daon sa evacuation center kay naa may livestock area. So kana gyud, it's a matter of how you explain kanang more i-persuade nimo ang tao, medyo kina ang imong dapat ma-intensify kay pag imo sila ipasabton gyud, nga nimo nga naay food packs. So karon murag mobakwit na gyud sila, sir. <laughs>
<laughs> Sir, ang order para ugma unsa ni? Pag-suspend sa klase sa pribado o sa publiko. How about, sir, ang trabaho, sir? Diya sa Tubay?
Yes sir, gi-appeal namo ang class, work suspension para ang katong mga dili kayo or naa man gud may public service continuity plan nga established ni LGU. So kada office pwede sila mag katong mga vital offices, no, katong ga-support sa operations, sa response operations, is pwede sila mag skeletal katong maka-deliver gyapon sila sa ilang mga functions, pero katong uban nga dili kay kuan para ang safety, gi-suspend na gyud nato ang klase ang trabaho para Nagyoy kuan sa ilang pamilya pod unya makapatabang nga sila dito mismo maka kuan pod silang community, maka advocate pod nga mo mag-evac sa evacuation center. So kana lang ang among tumong, sir.
Sige sir, no, in behalf of Mayor Jimmy Biray sa lungsod sa Tubay, kita sir, sa MDRRMO, sa mensahe na to sir, labi na gyud mga additional nga mga pahinumdom sa mga katawhan nga Tubay nun sir, nunot po din nga bagyong Tino, no, nga tong na-experience.
Yes sir. First is magpasalamat gyud ko sa Bombo Radyo Butuan for always kanang mo contact sa amo for updates kay through this platform makahatag man gud mi og information po sa mga nagsubaybay sa Bombo Radyo Butuan. So sa mga taga Tubay or mga Tubaynons, ako lang gyud ipahimangno nga magpadayon gyud sa pagmonitor sa palibot unya manminaw ta sa official nga mga advisories gikan sa PAGASA. Dili ang ta basta-basta motuo sa mga gipang-post sa Facebook nga naanay nani nga kakusgon sa bagyo. Ato yung sutaon kung sa PAGASA ba nagikan nga advisory or sa local authorities niya. Ako ang i-encourage gyud ang tanan nga kung unsay lakang nga gibuhat sa barangay DRMC, sa municipal DRMCs, motuo lang unya. Sa mga mananagat, sayo jud ko nga mao'y atong source of income ang pagpanagat, pero wala may lain gitan-aw sa local government unit of Tubay is ang inyong safety. Amo sang ihangyo ang tanan nga mananagat nga kung pwede dili lang sa magpalawod kay para ang safety. Then ang katong naa sa mga high risk areas, kusa na mo bakwit kay given nga gamay ra tag resources nga sakyanan, so kung pwede ugma pa lang sa buntag nga medyo peaceful pa, di pa kay na naka-worsen ang sitwasyon, pwede na maginahinag evacuate kay kabalo man mo asa mo nga evacuation center mo moadto nga naa man po ang mga barangay. Actually, tomorrow is open ang atong mga evacuation centers including sa school. So gi-agree na kagaina nga ang mga camp management team mo onboard na dito sa ilang mga respective evacuation center. So ako ihangyo mga katawhan sa Tubay nga dili magpagahi-gahi. Kung may hinay tag bakwit unya, amo pud yung idugang encourage nga maghanda pod og go bag, emergency balde ang mga katawhan kay actually sir, naami ordinansa o naami ginaduso sa Sangguniang Bayan nga i-institutionalize ang family disaster plan o go bag og e-balde nga among buhaton is In exchange of food pack abot mo sa evac, amo sa tan-awon kung kani nga pamilya na nabay family disaster plan, plano sa pamilya ug nabay gubalde, go bag or ibalde, kay aron may nahinay ka practice ang mga katawan katong napuyo sa high risk areas nga ay mao na ang essence sa go bag ug ibalde. So at least man mahatag sa ilang kagalingon niya aning kuan pod, dili malimot motawag sa hotline, mo coordinate sa amoa in kaso og naay mga unusualities sa palibot, kay dili man namo masaklaw tanan ang tibok Tubay. So we need help from the community itself. So kana ang among gusto ipaabot niya. Naningkamot pod ang LGU Tubay nga mahatag po namo ang mga panginahanglanon while naa mo sa evacuation center. And then wa gyud mi laing tumong, ang zero casualty in every incident or disaster nga mahitabo sa ato. Hopefully dili gyud ta kay nimo prosper si mulala si Typhoon Tino. So kana lang, sir, og daghan kayong salamat gyud.
Yes, sir.
Amping tang tanan.
Yeah. Daghan kayong salamat ang atong nga nagkaubang si Mr.